Ang isa, ang unang-una ko pong order na ilalabas ay ang pag-order ng courtesy resignations top to bottom. U S E C, A S E C, Division Head, Regional Director, hanggang District Engineer ng buong bansa. Yan po ang unang-unang order na gustong ipalabas ng ating Pangulo.
Ito ang unang ipatutupad na reporma ni bagong D P W H Secretary Vince Dizon sa loob ng ahensya matapos niyang makapanumpa sa pwesto kaninang umaga at atasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na linisin ang ahensya at hanapin ang mga mabubuting empleyado ng D P W H.
Pagkatapos po nito, tayo magko-conduct ng napakamasusing review ng lahat ng mga personnel. Ako po'y naniniwala na maraming mabubuti at magagaling na kawani ang D P W H. Ang utos ng ating Pangulo, hanapin sila at sila ang ilagay sa mga sensitibo at importanteng posisyon.
Maliban sa paghiling ng courtesy resignation, inanunsyo rin ni Dizon na kabilang sa ipatutupad niya ang pagpapataw ng lifetime blacklisting sa mga kontraktor na nasa likod ng ghost o substandard project at pagpapatupad ng reporma sa Philippine Contractors Accreditation Board o P C A B sa tulong ng Department of Trade and Industry.
Kapag ang isang project ng isang contractor ay ghost o napatunayang substandard, wala na po itong prose-proseso, wala nang investigasyon, automatic po blacklisted for life ang contractor na yan. At syempre, may kaakibat din pong kaso yan.
Sa huli, sinabi ni Dizon na pipilitin niyang magawa ang mga iniatas ni Pangulong Marcos.
Very clear po yung marching orders ng Presidente. Very clear yung mga kailangan natin gawin. And kailangan natin gawin, kailangan lang natin gawin yung trabaho natin. Ganun nga kasimple. Kailangan natin gawin yung trabaho natin. So it's not about accomplishments. It's, it's about just getting the job done. And, uh, the President has given his marching orders, and we will do everything we can to get the job done.
Kaninang umaga, ipinaliwanag naman ni Pangulong Marcos ang dahilan nito kung bakit napalitan sa pwesto si Bonoan.
I think it was uh, uh, Secretary Bonoan uh, who, who uh, said that it basically that he took responsibility because he were it was under his, uh, all of these things happened, all of these uh, problems happened under his watch. So in the, you know under the principle of command responsibility, uh, he felt that he should uh, he should leave his post.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.